Newsline.
Samantala, biglang lumobo ang naitalang pinsala ng El Nino sa mga sakahan at palayan. Ayon kay Department of Agriculture, sumampa na sa one hundred nine point four million pesos ang nasira ng matinding tagtuyot matapos maglabas ang ulat ang ahensya sa Kanlurang Visayas at Zamboanga Peninsula. Apektado nito ang two thousand one hundred seventy-seven hectares na palayan mula sa two thousand six hundred two na mga magsasaka na nabanggit sa dalawang rehiyon. Umabot sa four thousand seven hundred thirty-eight metric tons ang sinira ng El Nino sa bansa. Una nang inihayag ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na posibleng umabot sa limampu't anim na probinsya ang maaapektuhan ng El Nino sa Abril, habang iniulat na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na nakararanas na ng tagtuyot ang walong probinsya gaya ng Apayao, Bataan, Cagayan, Cavite, Ilocos Norte, Kalinga, Palawan at sa Zambales.
Newsline.